Maswerte tayong ito'y ating natsyempohan na makunan. Hello mga friendship! Ah, nakikita nyo ngayon, napakagandang tanawin. At maswerte tayong ito'y ating natsyempohan na makunan. Yan po ay ang Ambuklao Dam, na kung saan ay makikita natin ito sa Barangay Ambuklao, Bukod, Benguet. Siyempre, in the Philippines only. Ayan, yung pagpapakawala nila ng tubig, napakagandang tingnan. Ayan, no? Bibihira itong matsyempuhan eh. Buti tayo natsyempuhan po natin. Itong, itong Ambuklao Dam ay yung pinakamalaking mm, facility na kung saan ay abot to hanggang Baguio. At ito'y napakahalagang dam na kung saan ay alam naman natin na kailangan ito sa pag-aano ng ating kuryente, ating electricity, no? Sa buong Luzon niya napapakinabangan. Kaya napakahalagang uh, dam nito para sa buong Luzon. Ito nagsusupply ng ating elektrisidad. Biruin nyo yung naiipon nitong ano, tubig.